Bayaw, ibayaw, soy.
Bayaw!
Ngalan, ngalan, no. Welcome, Tita Che.
To the Gensan.
Buhay Marino, KaTropangX, Pamilya at Trabaho, KaTropangX. I-subscribe nyo na, KaTropangX TV!
Wow, mga katropa, welcome to my vlog! Well, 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 well. <laughs> Papunta kami ngayon sa airport. Sino gani sundo ta, Soy?
Tita Chi!
Yeah, masundo kami kay Tita Che.
Ang welcome mo ipakita. Ang banner mo.
Welcome to my vlog,
Eh, paano man ikaw pakita sa'yo? Umlada, umlada.
Ano, welcome to Gensan, Tita Che.
Welcome to Gensan, Tita Chi.
Ah, okay.
Tita Chi.
Lagi pang naglinog. Kalayo-layo eh. 400 git pa masahe na.
Sorry man kami nakalit naglakad.
Sila man to nagpa, wala man to nanlakad, ipang
Lan!
Grupo Rider. Yeah. Sweet, make me harder.
Paano ang banner mo, yara na sa tita mo? Paano ang banner mo, yara na sa tita mo?
Ano ipagawa na banner? Kaya na Tita Ching. Tita Ching! Tita Ching! Tita Ching!
Ah, oo na.
Tita Ching! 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 Tita Ching!
Para nagaginawa ba si Kagina pa to siya?
Tita Ching! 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 Tita Ching!
Diyan si Cristel man migo ni Kiro nga bago.
Anong socks?
Na, amo nga na Ah, ara si Soy Soy video ha.
Amo tami kaya ang gabang, may bangs. Dito na kami sa General Santos International Airport.
Tara, panauga lang na anay, soy.
Excited na si Boy.
Panauga lang na anay, dapita di sa.
So, ari namin nga background do ang sa may Mount Matutum. Ayan, sa likod ko na. Dito namin ngayon sa Gensan Airport. Soy, ang banner mo, Soy.
Ha?
Ang banner mo is ipagawa na. Na. Waiting na, waiting. Ayan na, excited na si Bonsoy. Welcome to Gensan, Tita Ching.
The Gensan! Bayo! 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 Bayo!
Ara na, Tita Ching. Ito na. Ito na, lautad. Sige na, ito. Ito na, ito na. Sige na. Lagan na, lagan. <laughs> Na, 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 na. Ah. Bo. Si Marit. Kung nabi ko po karit na sa ano. <laughs> Tiara daluni alam na paano mo pa to.
Sino pa lang
So here we go. Dito na ang mga ano natin, oh. Order nyo mga guys, oh. Wow! Ginamos.
Sa GP siguro na.
So nandito na yung sinundo namin and we're going to Santiago, Duangas, para mag chop chop kasi yung iniintay ng lahat yung mga ulam doon sa Guibuangan, titikman na ulit.
Shopping na lang kayo.
So ari ka dinaguso na. Diri na kami sa Reyes Manyapon. So one thing nga gina ano sang tanan ang mga sudan halin sa Guibuangan. So ari na namatamat na. Buksi na.
Samtang gabukas bala sila pero siya gabi nahihirap ka dyan mo. Kaon na gid yan. Sigan nyo naman bukas be.
Locos nga adobo.
Paksiw gid man.
Sapsap. Ano niyo? Suos.
May time
Nga pinirito. Mga wala na diya, wala na di sa Gensan nga mga ano.
Pero lang ano yung
Tago na may looking kanto.
Supunan ba?
Tay, ay mo tayo.
Ay, Tata Johnny, ito ay magulang.
Kaon man to. Hindi mo na bindihan sa kananay.
Gabi naman, ano pala sa iyo?
Baya ilang.
Ang pundo gani ang pagkaon mo gani kay sa vlog ya.
A few moments later.
Few moments later, singot na.